Pagmamahal, tuwa at pag-asa ang handog ng 152nd Maneuver Company sa isang napiling benepisyaryo sa Dumang, Sagada, Mountain Province nito lamang ika-24 ng Abril taong kasalukuyan. Naging benepisyaryo ang isang ginang na dumanas ng stroke at kasalukuyang sumasailalim sa oral chemotherapy at anti-radiation treatments. Namahagi ang grupo ng isang wheelchair at groceries sa nasabing ginang. Matagumpay ang naturang aktibidad sa tulong ng iba't ibang stakeholders gaya ng CNT Builders Incorporation, JBP Construction at iba pa. Taus-pusong pasasalamat naman ang tugon ng benepisyaryo sa kapulisan na patuloy na nagbibigay ng tulong sa mga nangangailangan. Ang nasabing aktibidad ay isa lamang sa mga programa ng Regional Mobile Force Battalion 15 na Binnadang Cordillera sa ilalim ng Panag-aywan iti Kailyan na naglalayong magbigay pag-asa, kagalakan at magandang pagbabago sa mga nangangailangan sa ating komunidad.
Mula dito sa La Trinidad, Benguet, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Melba Langbis, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.